Ang titulo ng pelikula ay Pride and Prejudice and Zombies. Simulan na natin.
Noong ika-negatibo labinsyam na siglo, sumali ang England sa pandaigdigang kalakalan. Nagdadala sila ng mga seda at pampalasa mula sa ibang mga kolonya. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi sinasadyang nagdala din sila ng zombie virus at sa lalong madaling panahon ang mga halimaw na ito ay nasa buong bansa. Milyon-milyong tao ang namamatay at muling bumangon bilang mga zombie na gutom sa utak, at ang malulusob na mamamayan ay nagsimulang mag-aral ng nakamamatay na sining mula sa China at Japan. Sa kalaunan ay itinayo ng gobyerno ang Grand Barrier, isang isang daan talampakang pader na nakapalibot sa London. Pagkatapos ay idinagdag nila ang Royal Canal, isang napakalalim na kanal na pumapalibot sa lungsod at sa mga pader nito. Ang lupa sa pagitan ng pader at ng kanal ay kilala bilang In-Between. Sa ikalawang labanan ng Kent, ang isa sa mga tulay sa kabila ng kanal ay nasira at pinapatay ng mga zombie ang lahat ng mga taga-nayon sa In-Between na nagpapabaliw sa hari. Pagkatapos ng labanan, iniutos niya na sirain ang lahat ng tulay maliban sa isa. Sa lalong madaling panahon ang mga Panginoon at kababaihan ay umalis sa London upang manirahan sa kanilang sariling mga pinatibay na estates. Isang araw dumating si Colonel Darcy sa isang estate sa Hertfordshire County dahil nabalitaan niya ang tungkol sa isang nakagat na tao. Tinitingnan ng isang gwardiya ang kanyang pagkakakilanlan sa pasukan at ibinababa siya sa isang lagusan, kung saan tinitingnan ng isang pari ang kanyang hubad na katawan upang matiyak na hindi siya makakagat. Pagkatapos ay pinayagan na siyang pumasok sa bahay, kung saan si Kilrea naglalaro ng baraha si Featherstone kasama ang mga kaibigan. Sumusumpa siya na walang nakagat dito at walang zombie na pumasok sa kanyang ari-arian sa loob ng maraming taon. Nagkukunwaring gusto rin niyang maglaro, umupo si Darcy sa isang mesa at kumuha ng bote ng mga langaw na karyon. Inilabas niya ang mga ito sa silid habang ipinapaliwanag na maaari silang makakita ng bulok na laman. Ang mga langaw ay lumilipad lamang sa isang segundo bago sila dumapo sa isang tao. Ibig sabihin unti-unti na siyang nagiging zombie. Agad na binasag ni Darcy ang kanyang baso at sinaksak ang mukha ng lalaki bago siya pinugutan ng kanyang talim. Pagkatapos ay nagtanong si Darcy kung ang lalaking ito ay nahawahan ng sinuman sa bahay. Itinanggi ito ni Featherstone kaya sinipa ni Darcy ang ulo ng zombie para iskandalo ang mga bisita habang papalabas siya. Gayunpaman, tumanggi ang anak na babae ni Featherstone na patuloy na magsinungaling at nagmamadaling umakyat sa itaas upang tingnan ang pamangkin ng nahawaang lalaki. Sa kasamaang palad ay huli na, ang batang babae ay tumalikod at inatake ang mga tauhan, at ngayon ay inaatake din niya ang anak na babae ni Featherstone. Samantala, sinasanay ni Mister Bennet ang kanyang limang anak na babae sa bawat anyo ng armas at martial art na kilala ng tao upang maipagtanggol nila ang kanilang sarili laban sa mga zombie. Gayunpaman ang kanilang ina na si Elrea Bennet ay hindi natutuwa tungkol dito at nais nilang mag-concentrate sa pagpapakasal. Nang marinig ni Elrea Bennet ang tungkol sa paparating na sayaw, nakumbinsi niya ang kanyang asawa na hayaan silang umalis bilang pahinga. Lahat ng kapatid na babae ay nasasabik tungkol dito maliban kay Elizabeth na hindi fan ng mga social gathering. Lahat sila ay nagsuot ng kanilang pinakamagandang damit, ngunit siguraduhin pa rin na itago ang mga armas sa kanila. Mamaya sa party ay nakikipag-chat si Bingley kay Darcy, ngunit natigilan siya nang makita niya si Jane na agad na nahulog sa kanya. Niyaya niya itong sumayaw at masaya silang magkasama.
Pagkatapos ay iginiit ni Bingley na dapat sumayaw din si Darcy, at sinabihan siyang tanungin si Elizabeth, ngunit sinabi ni Darcy na matitiis siya ngunit hindi sapat na gwapo para tuksuhin siya. Narinig ito ni Elizabeth at umalis. Hindi sinasadyang matumba ang isang bote at mapahiya ang sarili sa harap ng lahat. Sa sandaling nasa labas si Elizabeth ay nagsimulang umiyak ngunit nagambala ng Featherstone, na naging zombie. Maaari pa rin siyang magsalita at may gustong sabihin kay Elizabeth, gayunpaman, binaril muna siya ni Darcy sa ulo. Nang marinig ang putok, isang grupo ng mga tao ang lumabas upang tingnan sila. Sa sandaling iyon ay lumitaw ang isa pang zombie at ang mga gwardiya ay nagpatugtog ng kampana upang ipahayag ang isang pag-atake. Habang nagmamadaling magtago ang karamihan sa mga bisita, inilabas ng magkapatid na Bennet ang kanilang mga armas at nagsimulang labanan ang mga zombie. Lumalaban sila ng walang awa. Ibinababa ang bawat nilalang na may tumpak na mga hampas ng kanilang mga talim at mahusay na mga sipa. Nang makitang lumaban si Elizabeth ay naging sanhi ng pagkaakit ni Darcy sa kanya. Pagkatapos ang lahat ng mga katawan ng zombie ay sinunog. Sa pag-uwi ng magkapatid, hindi mapigilan ni Jane ang pag-uusap tungkol kay Bingley habang si Elizabeth ay hindi tumitigil sa pagbibiro tungkol sa ugali at pagmamalaki ni Darcy habang siya ay nagsasanay, na ginagawang mas mabangis ang kanyang mga galaw at suntok. Kinabukasan ay nakatanggap si Jane ng imbitasyon na uminom ng tsaa kasama si Bingley. Pinasakay siya ni Elra Bennet ng kabayo sa halip na ang coach, sa ganoong paraan kung umuulan ay maaaring hilingin sa kanya na manatili sa gabi. On her way there, may mga asong tumatakbo dahil sinusundan sila ng zombie. Naghahanda si Jane sa pagbaril, ngunit natakot ang kanyang kabayo at ibinagsak siya bago tumakbo palayo. Pagkatapos ay sinubukan ni Jane na bumaril, ngunit ang kanyang musket ay bumagsak at nasaktan ang kanyang kamay. Nang sa wakas ay inatake siya ng zombie, inilabas ni Jane ang kanyang kutsilyo at nakikipaglaban sa kamay, mabilis na pinutol ang mga kamay ng zombie at nilaslas ang mga binti nito. Kapag nahulog ito, sinipa niya ang kanyang dibdib at tinatapakan ang kanyang ulo para patayin siya. Habang nagsisimula ng umulan, napansin ni Jane ang isang zombie na ina na may infected na sanggol sa kanyang mga bisig na papalapit sa kanya. Kinabukasan ay dumating si Elizabeth sa bahay ni Bingley. Nahanap na pala nila si Jane na may trangkaso, kaya doon siya nagpalipas ng gabi na may lagnat at pinuntahan siya ni Elizabeth. Gayunpaman, nag-aalala si Darcy na maaaring ma-infect si Jane, kaya habang sinusuri siya ng doktor, pinakawalan niya ang carrion. Ang mga maliliit na surot ay hindi tumutugon kay Jane at madaling mahuli silang lahat ni Elizabeth. Dinurog niya ang mga ito sa kanyang kamao bago ibinalik kay Darcy na may kasamang sarkastikong komento. Pagkatapos ay sumama si Jane kay Bingley at sa kanyang mga bisita, ngunit tinanggihan niya ang kanilang imbitasyon na maglaro ng mga baraha, na nagsasabing mas gusto niyang magbasa. Nagkakaroon ng pagtatalo kung bakit ang isang tunay na babae at hindi alam ni Darcy kung siya ay humanga o napopoot dito. Nang gabing iyon, lihim na pinapanood ni Elizabeth si Darcy na nagsasanay sa labas. Kinabukasan, dumating ang iba pang magkakapatid na Bennet at ina para sunduin sina Jane at Elizabeth. Gusto ni Bingley na manatili sila ngunit ipinaalala ni Darcy sa kanya ang mga panganib ng impeksyon. Siya ay may isa pang pagtatalo kay Elizabeth, na nagsisiwalat na alam niyang pinanood siya nito kagabi. Upang mapanatiling masaya ang lahat, kinukumbinsi ni Elra Bennet si Bingley na maghagis ng bola upang pasiglahin ang espiritu ng mga tao. Sa kanilang pag-uwi, napansin nilang nahulog ang lokal na orphanage at ngayon ay gumagala sa kakahuyan ang mga ulilang zombie.
Maya-maya ay ipinakilala ni Emir Bennet ang kanyang pamilya sa pinsan na si Collins. Sino ang makakakuha ng ari-arian kapag pumasa si Bennet dahil ang mga babae ay hindi maaaring maging tagapagmana? Sa tanghalian, sinabi sa kanila ni Collins na ang kanyang patrones ay si Lady Catherine, isang kamangha-manghang swordswoman na gumawa ng mga kababalaghan sa panahon ng digmaang zombie. Nagpapakita rin siya ng interes kay Jane, gayunpaman, agad siyang tinanggihan ni Elra Bennet na sinabing mayroon na si Jane kay Bingley at inaalok si Elizabeth sa halip. Sa hapon ay umalis si Collins at ang mga kapatid na babae upang bisitahin ang kanilang tiyahin. Ngunit huminto sila sa daan nang makakita sila ng nahulog na karwahe na may babaeng sumisigaw ng tulong. Inihanda na ng magkapatid ang kanilang mga armas at paglabas ng babae ay nagpaputok sila dahil zombie ito. Tinapos siya ni Jane sa pamamagitan ng pagsipa sa kanya pababa ng burol. Habang nagpapatuloy ang paglalakbay ay nagpupumilit si Elizabeth na dalhin ang lahat ng sandata, ngunit ibinalik lamang ito ni Collins sa kanyang mga bisig sa halip na tulungan siya. Pagdating nila sa bayan, napansin nila ang mga bagong kawal na magpoprotekta sa lugar na ito. Nakilala ni Elizabeth si Lieutenant Wickham at agad nila itong tinamaan. Si Darcy ay nakasakay sa malapit at nagsiselos kapag nakita niya ang mga ito, kaya umalis siya ng walang salita. Sinabi ni Wickham kay Elizabeth na hindi sila magkasundo ni Darcy dahil sa ilang issue sa pamilya tungkol sa pera. Nang gabing iyon lahat ay dumalo sa bola at si Jane ay gumugol ng oras kasama si Bingley. Sinubukan ni Elizabeth na makipag-chat kay Wickham, ngunit hinila siya ni Collins sa pagsasayaw habang nagpapakita ng maraming enerhiya at sigasig. Sumunod na hiniling ni Darcy na makipagsayaw din sa kanya, ngunit ginagawang awkward ni Collins ang sandali at pinalayo sila. Sa kanyang paglabas ay narinig ni Darcy si Elra Bennet na nagsasalita tungkol sa kinabukasan ni Jane kay Bingley at patuloy na binibigyang diin ang kanyang pera. Samantala, nabangga ni Elizabeth si Bingley at nakarinig sila ng ingay. Nang lumingon sila ay nakita nila ang isang katulong na inaatake ng isang zombie. Ang duo ay nakakuha ng ilang mga palakol at sinundan sila pababa, gayunpaman, hinawakan ng zombie si Bingley at pinabagsak siya. Agad na dumausdos pababa si Elizabeth at pinabagsak ang zombie bago tiningnan ang kanyang kaibigan. Ngunit nang tumingala siya ay natuklasan niya ang lahat ng mga ulilang zombie na nagtatago doon. Tinanong niya sila kung paano sila nakalusot at sinabi ng isang bata na ipinakita sa kanila ng bago nilang kaibigan ang daan papasok. Sa sandaling iyon dumating si Darcy at nagsimulang labanan ang mga zombie. Mabilis na tinalo silang lahat sa pamamagitan ng mabilis na mga laslas ng kanyang talim at sa tulong ng kutsilyo sa kusina. Isang zombie pa nga ang itinulak sa oven. Pagkatapos ay tinanong ni Darcy kung nakagat si Bingley at naghanda na ring patayin siya, ngunit tiniyak ni Elizabeth sa kanya na nahulog si Bingley. Bago siya umalis, sinabi sa kanya ni Elizabeth na siya ay isang mahusay na mandirigma, ngunit isang masamang kaibigan. Kinabukasan ay nakatanggap si Jane ng liham mula kay Bingley na nagpapaliwanag na babalik na ang kanyang pamilya sa London at sa halip ay sisimulan na niyang ligawan ang kapatid ni Darcy. Sa tanghalian ay hiniling ni Collins si Elizabeth na pakasalan siya. Ngunit kailangan niyang isuko ang kanyang mga armas at hindi na lumaban sa mga zombie. Tinalikuran siya ni Elizabeth at nagmamadaling lumabas upang sunugin ang kanyang mga pagkabigo sa pamamagitan ng pagsasanay. Pinagalitan siya ng kanyang ina sa pagtanggi sa ganoong mahalagang panukala, ngunit iginagalang ng kanyang ama ang kanyang desisyon.
Niyakap ni Elizabeth ang kanyang ama upang pasalamatan siya, ngunit ang kanyang ina ay patuloy na nangungulit kaya tumakbo siya sa kakahuyan upang makahanap ng kaunting kapayapaan. Sa kagubatan, napansin ni Elizabeth ang isang kumpol ng mga ibon na lumilipad sa itaas ng apat na lalaki na may mga pangitaas na sombrero. She's then approached Eli Wickham and when she turned around, wala na ang apat na lalaki. Sinabi ni Wickham na wala siyang nakita bago siya imbitahan sa isang espesyal na lugar. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa isang simbahan kung saan nagbabasa ng sermon ang isang pari. Nang lumingon ang mga tao, nagulat si Elizabeth nang makitang mga zombie silang lahat. Pinigilan siya ni Wickham sa paghawak ng kanyang mga armas at pinapanood nila ang pari na nagpapakain sa kanila ng utak ng baboy. Lumalabas na ang mga infected na tao ay hindi ganap na nagbabago sa anyo ng mga zombie kung hindi sila kumakain ng utak ng tao at sa palagay ni Wickham na ito ang susi upang maabot ang pagkakaunawaan sa pagitan ng mga zombie at mga tao. Sumang-ayon si Elizabeth at itinuro na dapat nilang dalhin ang ideya sa korona. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Wickham na ang digmaan ay halos mabangkarote ang bansa kaya wala siyang mapupuntahan para sa tulong. Maya-maya, sinabi sa kanya ng kaibigan ni Elizabeth na engaged na siya kay Collins at hiniling sa kanya na pumunta bilang chaperone niya para makipagkita sa mga in-laws. Sa ari-arian ni Collins, naaliw si Elizabeth sa isang larawang nagpapakita ng pagpatay ni Catherine kay Lucifer. Mayroon ding painting ng Four Horsemen of the Zombie Apocalypse na sinasabing lilitaw kapag malapit na ang wakas. Napagtanto ni Elizabeth na sila ang mga lalaking nakita niya sa kakahuyan. Pagkatapos ay sa wakas ay nakilala niya si Catherine at ang kanyang anak na babae. Nagulat si Elizabeth nang makitang nandoon din si Darcy at nalaman niyang pamangkin siya ni Catherine. Hindi nagtagal ay dumating na rin si Wickham dahil inimbitahan siya ni Elizabeth para makahingi siya ng pera na kailangan niya para sa kanyang plano. Iniisip ni Catherine na ang ideya ng pakikipagkaibigan sa mga zombie ay katawa-tawa at hindi sila makikinig sa isang pinuno. Ngunit itinuturo ni Collins na sinasabi ng Biblia na ang Antikristo ang mamumuno sa mga undead. Sinusuportahan ni Darcy ang opinyon ni Catherine at nagalit siya nang banggitin ni Wickham ang kanyang ama, kaya pinalayas siya ng mga gwardiya. Sinabi ni Elizabeth kay Darcy na siya ay walang pakiramdam tulad ng undead. Nang gabing iyon ay gumugol si Darcy ng maraming oras sa labas ng pagsasanay upang harapin ang kanyang galit. Hindi makatulog si Elizabeth dahil humihilik ang kanyang kaibigan at namamasyal sa hardin kung saan niya nahanap si Wickham. Siya ay dumating upang sabihin sa kanya na pinaalis ni Darcy ang pamilya Bingley sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila na si Jane ay naghahanap lamang ng kanilang pera. Hiniling din ni Wickham si Elizabeth na tumakas ng magkasama ngunit tinanggihan niya ito. Bago umalis, ipinaalala ni Wickham sa kanya na darating ang araw ng pagtutuos. Kinabukasan, sinabi ni Darcy kay Elizabeth na itinuturing niyang mas mababa siya ngunit naakit pa rin siya sa kanya, kaya hiniling niya na pakasalan siya nito. Tinanggihan siya ni Elizabeth at tinawag siya para sa ginawa niya kina Jane at Bingley. Para lang ipagtanggol ni Darcy ang pakikialam niya. Sinipa siya ng galit na galit na si Elizabeth at binato siya ng kumpol ng mga bagay bago siya inatake ng poker. Mabilis niyang ipinagtanggol ang sarili at napunta sila sa isang kompromiso na posisyon sa mesa. Ang kanilang pagtatalo ay nauwi sa isang ganap na away at sila ay nagpapalitan ng isang grupo ng mga suntok bago sila napunta sa isa pang awkward na posisyon.
Nang sabihin ni Elizabeth na hindi na siya magpapakasal sa kanya, sa wakas ay umalis si Darcy at nauwi siya sa isang breakdown. Nang maglaon ay nakatanggap si Elizabeth ng isang liham mula kay Darcy na nagpapaliwanag sa kanyang sarili. Sinabi niyang hindi niya intensyon na saktan si Jane, pinaalis lang niya si Bingley para protektahan siya kay Emra Bennet. Ipinaliwanag din niya na kailangan niyang patayin ang sarili niyang ama nang siya ay naging zombie. Ngunit ibinigay pa rin niya kay Wickham ang perang ipinangako sa kanya. Gayunpaman, patuloy na bumalik si Wickham para sa higit pa at nasaktan dahil hindi nagbabayad si Darcy. Pagkatapos ay sinubukan ni Wickham na pakasalan ang teenager na kapatid ni Darcy para sa pera, ngunit iniligtas siya ni Darcy sa tamang oras. Sa wakas, ipinaalam ni Darcy kay Elizabeth na iginagalang niya ang kanyang damdamin para sa kanya. Kaya para makalimutan ang kanyang heartbreak, pumunta siya sa London para labanan ang pinakabagong pag-atake ng zombie. Sa tingin niya ay may namumuno sa mga zombie dahil masyadong organisado ang mga pag-atake. Pag-uwi ni Elizabeth, natakot siya nang malaman niyang tumakas si Wickham kasama si Lydia, ang bunsong kapatid. Hulaan niya na dapat ay dinala siya nito sa simbahan ng zombie. Nang gabing iyon ay binisita si Elizabeth ni Catherine, na nag-anunsyo na ikakasal si Darcy sa kanyang anak kung hindi muna siya pakakasalan ni Elizabeth. Mas magandang nakikita ni Elizabeth si Darcy ngayon, ngunit hindi pa rin siya sigurado sa isang relasyon, kaya hinamon siya ni Catherine na makipagduel laban sa kanyang bantay. Ang lalaki ay malaki at malakas. Kaya medyo mapanganib na suntok ang ibinato niya at madaling hinarangan ang mga atake ni Elizabeth. Ayaw niyang sumuko kahit na sinakal siya nito at nilaslasan ang mukha bago mabali ang braso nito. Sa isang mahusay na sipa, ibinato niya siya sa isang sinag na nabasag at nagiging sanhi ng pagbagsak ng bahagi ng kisam sa kanya. Kinurot ni Catherine si Elizabeth gamit ang kanyang mga espada, ngunit inamin niyang iginagalang niya ang kanyang desisyon. Sa sandaling iyon ay pumasok si Amy Bennet sa silid upang pagbawalan si Elizabeth na iligtas ang kanyang kapatid dahil ito ay masyadong mapanganib. Nagboluntaryo si Jane na tumulong ngunit ayaw ni Elizabeth na pumunta siya dahil gusto niyang protektahan niya ang pamilya. Pagkatapos ay nag-aalok si Catherine na alagaan ang mga Bennet sa kanyang ari-arian upang makaalis sina Jane at Elizabeth. Nang makarating ang dalawa sa tulay, hinarangan sila ng mga sundalo at ipaalam sa kanila na nag-set up sila ng maraming pampasabog. Sasabog ang tulay bukas ng madaling araw para pigilan ang pagsalakay ng zombie horde sa London sa ibang bahagi ng bansa. Hindi sila pinansin ng magkapatid at patuloy na sumusulong. Samantala si Bingley ay nasa larangan ng digmaan at naghahagis ng bomba sa mga zombie na nakulong sa isang trench. Ngunit nang aalis na siya ay hinawakan siya ng isang nilalang sa kanyang scarf. Sa kabutihang palad ay dumating si Jane sa tamang oras upang putulin ang scarf at itulak siya palayo sa pagsabog. Ang kalapit na Darcy ay pumatay ng isa pang zombie gamit ang kanyang espada, para lamang makahanap ng isang grupo ng mga undead na kamay na umaabot mula sa lupa. Isang malaking zombie ang malapit nang umatake sa kanya mula sa likuran, gayunpaman pinatay muna ito ni Elizabeth gamit ang isang palakol. Ipinaliwanag niya na nakatayo sila sa isang sementeryo ng zombie, kaya nagsimula silang magsaksak sa lupa upang patayin ang mga nagising na katawan. Pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Elizabeth ang tungkol sa kanyang kapatid na babae na nasa simbahan. At kailangang ipaalam sa kanya ni Darcy na nasunog ang gusali limang araw na ang nakakaraan, kaya malamang napatay na ang kanyang kapatid.
Nang umalis si Darcy ay nabunyag na nagsisinungaling siya, sinabi niya kay Elizabeth na ang simbahan ay bumaba upang ilayo siya sa panganib. Pero ang ganda talaga ng building. Palihim siyang lumibot sa simbahan at nakita ang apat na mangangabayo ng apokalipse na gumagabay sa isang kawan ng mga zombie. Samantala, napansin ni Elizabeth na patuloy na tumitingin si Bingley sa kalsada na papunta sa simbahan at hindi sa tulay kung saan siya dapat na mangasiwa sa pagpapasabog. Napagtanto niya na nagsinungaling si Darcy at agad siyang umalis sa kanyang kabayo. Sa kampo ng militar, natuklasan ng isang lalaki na may nagnakaw ng lahat ng utak mula sa mga patay na sundalo. Bumalik kay Darcy, pumasok siya sa simbahan sa pamamagitan ng pintuan sa likod at nakitang nakadena si Lydia. Sa isang pader ay natuklasan niya ang mga plano ni Wickham na salakayin ang London kasama ang mga zombie. Sa sandaling iyon ay nagpakita si Wickham at inalok siya ni Darcy ng pera kapalit ni Lydia, ngunit tinanggihan ito ni Wickham at nagpaputok. Ang bala ay tumama sa isang tarangkahan at ang ingay ay nagpaalerto sa kawan na agad na sumabog sa silid. Pinakain pala ni Darcy ang utak ng mga sundalo para maging marahas sila. Habang sinusubukang ipagtanggol ni Wickham ang kanyang sarili, sinira ni Darcy ang kadena upang iligtas si Lydia. Kasabay nito ang paghila ng kanyang kabayo sa mga rehas mula sa bintana upang makatakas ang kanyang amo. Nang nasa labas na, isinakay ni Darcy si Lydia sa kanyang kabayo at pinapunta siya sa tulay. Pagkatapos ay pinabagsak niya ang isang peres ng mga zombie bago siya nakaharap ni Wickham, kaya isang sword duel ang naganap habang ang mga zombie ay tumatakbo palabas ng simbahan. Sa di kalayuan, si Elizabeth ay patuloy na sumakay at tumitig sa London na nag-apoy sa takot. Sa sandaling iyon ay nakita niya si Lydia at tinawag ang kanyang pangalan, ngunit hindi siya narinig. Lumilitaw ang kuyog ng zombie sa likod niya at inilabas ni Elizabeth ang kanyang espada para tumawid dito. Nakarating si Lydia sa tulay bago sila magsimulang maghanda para sa pagpapasabog. Bumalik sa simbahan, patuloy na naglalaban ang mga lalaki at nagawang saksakin ni Darcy ang kanyang kalaban. Gayunpaman, ayos lang si Wickham dahil naging undead siya sa lahat ng panahon at pinigilan niya ang kanyang pagnanasa para sa utak salamat sa kanyang pagkamuhi kay Darcy. Ipinaliwanag ni Wickham na ang apat na mangangabayo ay bumangon mula sa impyerno at siya ang Antikristo na mamumuno sa kanila. Sinimulan niyang sakal si Darcy at naghanda na pugutan siya ng ulo para lamang mapigil ni Elizabeth sa pamamagitan ng pagputol ng braso nito at pagtapak sa kanya ng kanyang kabayo. Pagkatapos ay sumakay ang mag-asawa sa kabayo ni Elizabeth habang hinahabol sila ng mga zombie. Nakarating sila sa mismong tulay habang pinapagana ng mga sundalo ang mga bomba at inaakala ng magkapatid na papatayin si Elizabeth sa mga resultang pagsabog. Gayunpaman nang mawala ang usok, gumagapang si Elizabeth sa mga durog na bato. Nakita niya ang walang malay na katawan ni Darcy malapit sa kanya at umiiyak habang hinahalikan niya ito at sinasabing mahal niya ito. Pagkalipas ng ilang araw, hiniling ni Bingley kay Jane na pakasalan siya at halatang nagising si Darcy mula sa kanyang pagkawala ng malay at sinabi kay Elizabeth na narinig niya siya sa tulay. Nagpo-propose siya sa kanya at sinabi niyang bago sila maghalikan. Ang mga mag-asawa ay sabay na ikinasal at si Collins ang nangangasiwa. Masaya ang lahat hanggang sa makita nilang lumapit si Wickham na may kasamang zombie horde.